Nasaan na yung motor ko? Parang di pa nila pinapadala. Sinasabi ko sa kanila, F K M, sinasabi ko sa inyo.
So right guys, nandito tayo ngayon sa Rishin Street Sneaker. So pa, nandito, dala ko yung motor na F K M. Papakita natin ni Jay. Siyempre, hindi pwedeng uh, hindi natin bisitahin dahil din yan. Isa rin yan na dahil sa kanya. Titingnan natin kung ano yung uh, magiging reaction niya dito sa dala natin ano. Nandito eh. Ay, doon. Boss Jay. Boss.
Oy, ano?
<laughs> Dala ko yung motor eh.
Ah, ano yan?
Ayan. F K M Falcon.
Ay na na. Oo. Abot mo.
Oo, abot ko.
Ganda.
Kahit walang sapatos eh.
Kaya-kaya.
Oo, kayang-kaya.
Maganda to. Nakita ko na to dun sa kanila eh.
four hundred c c.
Oo, four hundred c c to. Naipasok ko na sa express.
Oo.
Inuwi mo.
Oo, galing ako ngayon eh.
Ganda to.
Susi oh.
Okay, testing, testing.
Ano masasabi mo dyan?
Eh, syempre, maganda rin naman to. Kasi, isa to sa talagang sobrang sulit eh. Pa-review din ako mamaya ha.
Sige, banat.
Sige. Ganda oh, pakita natin oh. Ito yung panel niya, simpleng-simple lang oh.
Oo.
Ah, syempre, andito yung temperature.
Tapos, pwede siyang ano, pwede siyang bilog.
Fuel. Net?
Ayan.
Ay!
Oo.
Race mode, ano?
Oo.
Race mode.
Dalawang mode, ano yan? Dark mode saka light mode.
Ah, okay. Dark mode ka na lang. Ayan oh.
Eh, mag
Dito, makiki makikita nyo yung volt, voltahe, oras.
Ah.
Total ng kilometer, one thousand two hundred.
Yeah.
Trip. Temperature. Fuel gas na ano, meter.
Ah.
Hmm, kondo. Start natin.
Okay. Testing mo kung anong masasabi mo dyan.
Maganda yung ano.
<laughs>
Malakas.
Ha?
Testing. Uy!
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 <laughs> Uy!
Uy!
<laughs>
Kuha natin. Ikot ka, ikot ka.
Okay. Panatan mo. Tinesting na, oh. Uy. Ha. Hop!
Maganda.
Ha?
Malakas na motor. Mabigat.
Cylinder na.
Ah, two cylinder nga. Maganda, mabigat. Maayos. Uy.
<laughs> Yan ang pinakaayaw ko.
Parang pang ano to ah.
Ah, e-bike. Pang e-bike.
Pang e-bike.
Ah.
<laughs> Pero maganda, maganda performance.
<laughs> Ah.
Malakas. Malakas na motor. O, ingatan, mag-iingat ka sa ride mo ha.
Sure, sure.
Sakto sa ito?
Oh, sakto. Tsaka kayang-kaya ko i-manage yung ano, yung bigat.
Nasaan na yung motor ko? Parang di pa nila pinapadala.
Ah, nandun sa, nandun sa
Wala pa? Sinasabi ko sa kanila, F K M, sinasabi ko sa inyo. Yung motor ko ha.
Pwede na breakfast right now.
Oo naman. Saan tayo? Breakfast ride.
Linggo.
Linggo.
Banat.
Mamplasan.
Yeah.
Mamplasan.
Ah.
Para malayo siya. Robin.
Yeah.
Ay, nasa iyo. F K M.